Dito tayo ngayon sa Marbella Avenue. Yan. Marbella. Naka-bricks yung daanan dito hanggang sa may, ay! Dito ba daan? Naka-bricks dito, mga kawamirok.
Badajos po.
Ganda rin dito, mga kawamirok. Dami pa rin mga puno rito. Ganda oh. Dito lang to sa may ano. Marbella Avenue. Malapit lang to sa Colegio San Agustin. Ayan. Sa left side natin, Colegio San Agustin.
Sa 80 metro, lumiko sa kanan papunta sa Marbella Ave. Sa 40 metro, lumiko sa kanan. Magpatuloy ng 500 metro, pagkatapos ay lumiko sa kaliwa papunta sa Almeria Street.
Ganda rin dito. Mahal siguro ng mga unit dito, mga kawamirok. Ganda nito, kuha ka lang na ano, lupa. Ikaw na magpatayo. Ano. Laki itong subdivision na to. Dami pang bakanteng lupa, mga kawamirok. Sa lahat ng gusto mag-avail. Ano, dami pa oh. Maluwag na maluwag pa.
Sa 80 metro, lumiko sa kaliwa papunta sa Almeria Street. Sa 40 metro, lumiko sa kaliwa.
Sa dulo kayo, ma'am, ano? Ganda ng bungad. Bagay, maganda.
Magpatuloy ng 400 metro, pagkatapos ay lumiko sa kanan papunta sa Andalusia Street.
Ganda pa pala roon sa dulo. Wala na ako rito pabalik ah. Ano to? Marbella Bilbao. Yan, tandaan ko yan. Marbella Bilbao.
Laki, laki dito mga kawamirok. Oh. Daming bakanteng lupa pa. Mga single detached talaga. Oh. Bahala ka na magpatayo. Gaya nito, oh. Ang ganda nito. Oh. Ayan oh. Ayan oh, single detached talaga. Oh. Wala pang kapitbahay. Oh. Ganda. Kailan kaya ako mga kabahay ng ganyan? Ay, ay. Baka dito kay Grab makakabahay na ako. <laughs>
Sa 80 metro, lumiko sa kanan papunta sa Andalusia Street.
Gising na. Gising tayo.
Ah, tulog na tulog yun.
Sa 40 metro,
Ayan oh. Ayan oh.
Gising na.
lumiko sa kanan.
Ayan, sarap ng tulog niya.
Tulo laway na.
Naka number 3 yung aircon eh. Init kasi mga kawamirok. Kaya sarap ng tulog niya.
Sa 50 metro, lumiko sa kaliwa,
Oh.
Lance, dito tayo.
tapos lumiko sa kanan.
Lance.
Wala na ako dito pagbalik. <laughs>
Kakaligaw nga ako.
Uy, ahon.
Lumiko sa kanan papunta sa street.
Grabe. Pero ko,
Sa 40 metro, lumiko sa kaliwa, tapos ikaw ay makakarating sa iyong destinasyon.
Tara, tara na. Iwan ka na. Tara na. Uy. Gising ka na.
dito tayo ma'am, ano?
Ah.
Dito na tayo. Ang ganda nito. Single detached, oh.
Nakarating ka na sa iyong destinasyon.
Na, gising na.
Wala talaga. Oh, luwag, oh. Ang laki ng bahay niya. Ayan, nakarating na kami mga kawamirok sa bahay ni ma'am. Malaki rin pala bahay ni ma'am.
Uy, gising na.
Ito ma'am sa inyo ma'am.
Oh.
Ayan, ganda ng bahay nila ni ma'am mga kawamirok. Ayan, oh. Bigatin din pala si ma'am. Tapos magkano siguro yan ma'am, ano na yan? May mga 3 milyon, 4 na milyon siguro yan. 400.
Okay na po, kuya.
Ay, maraming salamat po ma'am.
Thank you po.
May dala po ba kayo ma'am?
Konti lang po kaya naman.
Tulog si Pogi eh.
Tara, gising na.
Ah, tulog na tulog talaga.
Lance, tara.
<laughs>
Iwan ka ba? Ah, tara. Thank you po.
Salamat ma'am. Yan ang bait ni ma'am. Binigyan ang binaya ang pamasahe ni ma'am ano lang 401. Binigyan ako 500 mga kawamirok ko. Ayan oh.
Thank you po.
Salamat ma'am.
Ayan mga kawamirok. Ang bill talaga ni ma'am, ano lang, 401. Ayan o, 401. Binigyan niya ako ng 500. Ayaw na magpasukli ni ma'am. Kaya nagpasalamat na rin ako ng malaki. Mayroon din tayong tip kahit papaano kay ma'am. Maraming salamat po. Maraming salamat po ma'am sa inyo, sa binigay niyong tip sa akin. Thank you po, very big. Ay, pahinga muna tayo dito. Grabe, ang ganda dito mga kawamirok. Mamaya lalabas tayo, videohan natin yung labas mga kawamirok. Ay, naihi na ako. Ay, thank you. Ito yung labas mga kawamirok. Tingnan nyo. Ganda. Ganda rito, ang lawak. Grabe. Ayun oh. Ang daming pambakanting lupa. Kung may budget lang sana, mga single detached talaga dito mga kawamirok. Ayan oh. Kagaya nito, single detached, oh, walang katabi oh. Ganda oh. Ayun yung bahay ni ma'am, yung pasahero ko. Wala rin si ma'am katabi. Ang ganda rin, ganda na pagkayari. Dami pa maano dito, bakante. So nga lang, tsak, sigurado napakaganda ng price dito. Di ko na alam saan ang palabas dito mga kawamirok. Alright. Tag na mga kawamirok, hanggang dito na lang muna. Ito si Wamiruk Moto Ride. Ayan, ayan si Pander natin. Babu mga kawamirok. Babu.